Ay, Diyos ko.
Binaha na guys. Binaha na kami dito sa dorm. Ayan guys, oh, grabe guys.
Sa labas kasi pala.
Patungo sa ano guys, kwarto. Papasok na sa kwarto. Baha.
Pinasok na. Oo.
Oh, sa, sa amin pinasok na rin oh.
Sabi na lang
So yun guys, ganito ganito yung ipag ano, taas mo na yung ano diyan sir.
Ay, yung damit ko pala.
Yung sa atin, pa, tingnan mo yung mga nasa ano. Oh. Kunti na lang guys. Oh, tubig oh, pumapasok na oh. So yan guys. So hindi ko mapigilan dito guys na uh, iba-vlog ko to para makita natin sa makita ito sa ano, sa buong mundo na ganito binabaha guys ang Pilipinas na. So uh, gaya na naman to sa Ondoy guys. Itong mga tubig na ito guys, galing sa baha o galing sa galing sa labas. So yung estero, mga kanal, so hindi na makawala ng daluyan guys, pumapasok na sa iba-ibang mga bahay. So lalo nito, maba, maba, medyo mababa ng lugar na ang lugar na ito guys, ng dorm na to. So pinasok pa rin. So ano kaya yung uh, mas mababa pa nito? So ito na, yan oh. Papa yung tubig dun sa ano, uh, tangke, papasok, papasok na. Papasok na yan dyan. Tingnan mo dyan oh.
Kasi, kasi umabot na sa higaan namin.
No, grabe oh.
Umabot na sa higaan.
Yan guys.
Di ba yung Ondoy umabot na sa may higaan natin sa papag?
Oo. Oo. Kunti na lang, kunti na lang to. Pag tuloy-tuloy tuloy pang ulan, wala na. Magaya na to sa Ondoy. So yun guys. So ah uh, comment lang kayo guys kung ano masasabi nyo sa ganitong sitwasyon guys. So kunting-kunti na. Uh, gaya na to sa Ondoy guys, oh, ano na talaga. So yan, pakita ko sa inyo sa labas guys. Ayan. So yan oh, tubig guys, mula doon hanggang doon sa may ano guys, pumapasok ng tubig guys. Oh. Ayan oh. Mukhang lawa na ito guys. Ah, uh, talagang binabaha na. Ayan. Grabe.
Kunting-kunti na lang talaga. Pinapasok na yung ano. Doon sa kusina namin. Papasok na yung tubig doon sa tangke. Papasok na.
Hindi na magagawa eh.
Grabe. So yun guys, uh, pakita ko sa inyo dito sa labas. Ganito ang sitwasyon dito sa ano guys, uh, dorm ng boss ko. Ayan oh, kita nyo naman guys. Oh. Pag may puma, pumapasok, ay! Grabe, ayan oh. Para lakas ang alon pag may pumapasok na sasakyan guys dito. May dumadaan. O, ah, lakas ng alon. Ayan oh. So yan guys, comment lang kayo guys anong masasabi nyo. Ah, uh, uh, binaha na naman ang Leon Guinto, uh, Vito Cruz, uh, Malate. So yun guys, oh grabe. Talagang nakakatakot na ito kung magdamag pa itong ulan na ito. Kung hanggang mamayang uh, tanghali. So ayan oh, grabe. Ayan guys. Grabe na. Nabaha. Palakas ng palakas na mga ulan guys. So ang ulan nito mahina lang pero tuloy-tuloy ang ano siya, bugso guys. Pero yan ang ano guys, kasi barado na yung mga uh, uh, estero na sapa. Yan ang di natin di na, din inaatupag ng ating gobyerno. Ang sapa dapat ang inuuna, ah uh, uh, hinuhukay ang sapa dapat kasi yan talagang barado ang sapa at sa mga estero. Ah, wala, wala eh. So makikita nyo naman mga sapa doon sa mga uh, mga bara-barangay, yan ang di, yan ang di hinuhukay. So sana naman makalampagin natin ang ating gobyerno. Ah, yan dapat ang nakailang leksyon na uh, oh, mga sa ating gobyerno. Wala pa rin. Ma, dapat yung mangunguna ang mag, magkalampag yung barangay dapat na na sige sasakupan na malapit ng ano nila, uh, ilog, yun dapat na, dapat mangunguna dahil yan sila ang na, sila dapat ang nangunguna sa <coughs> maghukay o mag mag-post sa City Hall o anong um, dapat nilang kalampagin ng City Hall para maano yung ating gobyerno na mag uh, maghukay, huhukay na yung mga burak.
So grabe talaga guys. So yan, ganito guys ang sitwasyon dito sa Leon Guinto guys. So sana mapanood nyo ito. Ganito ang leksyon na, leksyon na guys sa uh, pagtataas palagi ng mga kalsada. Wala pa rin, wala pa rin nangyayari sa pataas ng pataas ng kalsada, pero ang mga stiro, stiro ng mga sapa, yan ang di nila inaatupa guys. Dapat na talaga ibalik na sa dati yung mga lalim na sapa. Yun ang dapat hukayin guys. Kung saan pwede itapon yung mga hinukay nila. Kasi talagang wala na. Wala, wala na mangyayari pa rin ang pagtaas ng pataas ng kalsada. So ito guys, dati ganito sa Ondoy, ganito pa, ganito ang taas ng ano, tubig. So naulit na naman. So wala na, tuloy-tuloy na ito. Ulit ng uulit, hangat uulan ng uulan guys. So yan guys. Ayan oh. Grabe. Wala na, pinasok na yung ano namin dun sa dorm guys, tubig. Ganito ang, ay Diyos ko Lord. So yan, comment lang kayo guys. So anong masasabi nyo? Grabe yung baha. Lalim. Pasok na. Oh, yan ang motor guys oh. Di na kinaya sa motor guys. Ah, uh, talagang tinutulak na nila. Di na kinaya sa taas ng tubig. Dito lang po sa ano, dito to sa kahabaan ng Leon Guinto guys, baha. Ayan oh, Saint Scholastica College yung harap nito. Kita nyo naman guys, Saint Scholastica, basahin nyo. Ayan, eskwelahan po ito tapat ng dorm ng Bosco. So ganito guys, ang sitwasyon dito sa Saint Scholastica College sa harap ng kahabaan nitong Leon Guinto. So hindi ko lang alam kung ano, saan, uh, saan pa na tong ano nitong baha na ito. So yan guys, comment lang kayo guys kung ano masasabi nyo. So paki-share na lang po at uh, anong masasabi nyo sa baha na ito na naulit na naman. Uh, tayo uh, tayo pinasok na.
Yan. So, papakita ko sa inyo guys. So, ito papakita ko nin sa dito sa loob. Ay, sarado na pala. Na, pinasok na. Doon sa ano namin.
Yun, boy, yung ano, yung mamaya.
Ha?
Sige na, boy. Kung mamaya may yung sa gabi, para tanggalin mo yung tubig.
Oo. Yan guys, oh. So, ipakita ko sa inyo guys, yung tubig. Ayun, oh. Oh. So, yun ang tubig guys dito. Pinasok na. Ayun, oh. Mukhang, mukhang lawa na dito guys. Ayun, oh. So, yun. Palaki ng palaki na ng tubig natin. Pinasok na sa inyo, pre. Sa amin, pinasok na rin. Wala na, maglilimas na naman tayo nito. Limasan nito. Oh, wala na.
Problema kung may, yun ang problema pag may carpet eh.
Ha?
Rug.
Oo.
Kailangan tanggalin mo talaga yung rug. Kay mabaho.
Kunti na lang dahil pasok na. Pumasok na sa atin.
Wala pa.
Malapit na, kunti na talaga, oh. Wala na. Ah, grabe, oh. Oh.